Kahit sobrang busy today, sobrang pagod kasi sagutin ko muna yung comment sa akin sa YouTube. Kasi baka sakali may mga magtatanong din ng ganito. Pero yung sagot ko dito, guys, is magkaiba kasi kami ng work. Eh nagtatanong siya sa akin kung paano daw maayos yung VVOC or kung paano daw malakad kahit yung VVOC lang. Kasi nga gusto daw niyang lumipat ng ibang trabaho. Sabi niya sa akin, "Ma'am, paano ba malalakad kahit yung VVOC lang muna?" Working po ako sa isang company sa Greece. Matatapos na yung contract ko at balak kong lumipat ng ibang lugar sa Greece. Baka naman ibang trabaho yung binabanggit niya, hindi ibang lugar. First, ito yung advice ko sa'yo kasi ikaw sa company ka nagtatrabaho, eh ako sa bahay. So much better na sa lawyer ka magtanong. Ang masasabi ko lang sa'yo is kung paano nalakad ng amo ko yung papel ko at paano ako nagka-VVOC. Ako, matagal din ako nagkaroon ng VVOC kasi nga nagkaroon ng problema. At saka hindi po tayo ang mag-aayos ng VVOC natin. Yung employer natin nakukuha ng lawyer. And then si lawyer po yung maglalakad ng papel natin para sa ating residence permit. And then kung wala pa yung residence permit natin, normally yung binibigay muna is yung VVOC na tinatawag. Para namang nakakapagtaka kasi matatapos na yung contract mo and then wala ka pang VVOC. Magtanong-tanong ka rin sa HR nyo kung bakit hanggang ngayon wala ka pa rin VVOC. Kasi 'di ba yung visa na binibigay lang sa atin dito is I think parang 9 months or 1 year. Yung tatak sa ating passport. So kung wala na tayo nun, kung expired na yun, at mahuli tayo, or tanungin tayo ng mga pulis dito, syempre wala tayong maipapakita kung wala kang hawak na VVOC. Ano yung ipapakita mo sa kanila na pwede kang magstay dito sa Greece kung wala kang VVOC and expired na yung visa mo, di ba? Well, opinion ko lang naman yon. So better magtanong ka rin sa lawyer. Yun lang muna yung sagot ko sa katanungan mo or dun sa advice na gusto mo. Hopefully na nakatulong tong video na to. At sana natapos mo yung video na to dahil nakalimutan ko na namang magpakilala doon sa intro ng video. Bago nga pala ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking video at hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala si Marie Grace, isang OFW at dakilang duwende na pakalat-kalat dito sa Greece.